Ay, sige sir, okay lang.
Ha?
Mabuti naman.
Muslim ka ba? Parang matagal ka na dito, no?
Oo.
Na-assign. Simu
Ay.
mo.
Sana all.
Ha? Dalawa kayo.
Shoutout nga pala sa mga pulis, may pamadyong yung tiyahin ko, oh. Pakiano po. Sige, pagsigawan mo!
Kasi kay mga kapatid, dito pa rin tayo sa loob ng A B C Mall Guadalupe, dito sa Makati City. So, marami namang duty guards dito. Meron ako nakita na sa may exit, puntahan natin. Bibigyan din natin ng shoes. Samahan mo ako.
Ay, sige sir, okay lang.
Ha?
Mabuti naman.
Muslim ka ba? Parang matagal ka na dito, no?
Oo.
Na-assign. Simula nagtambay-tambay pa ako dito sa Guadalupe. Kilala mo ako? Pero nakita mo na rin ako sa F B.
Sabi pa.
Sa Facebook. Pero narinig mo na may police na major taga-Sosya, R C S U, four A, na namimigay ng shoes sa mga guards.
Oo, na, narinig na rin. Mga kasama namin, binigyan mo.
Oh, yun. Mga kasamahan nyo, tama. Nakita mo na pala ako sa F B.
Oo, hindi ko lang na mukha.
Ah,
Ano
okay, okay. Sige, sige.
Ito, ito sir ah. Ayun na.
Oo, oo, oo. Kuya, bigyan kitang shoes, ha.
Ano po?
Tatanungin kita ng eleven general orders. Okay lang sa'yo.
Hindi ko nakabisado yun.
Hindi mo nakabisado? Kahit itagalog mo lang, kahit itagalog mo.
Tagal na.
Wala namang problema. Kahit itagalog mo lang.
Kaya boses ko, wala.
O yung boses daw niya, kapatid, uh, mga idol, ang boses daw niya medyo mahina. Pagpasensyahan lang natin kung di masyadong masagot. Okay. Bigyan kitang shoes.
Kasi po, ay,
Shoes mo. Kunin mo, mo. Anong na-memorize mo sa eleven general orders? Kahit itagalog mo lang, walang problema. Tagalog, sige.
hindi ko na ako, sir, kasi hindi ko malit masalita.
Ha?
Boses ko man kung mahina.
Hindi ka makapagsalita.
Oo.
Ikaw na lang sumagot para sa kanya. Halika.
Ako sir, number eleven.
Halika, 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 halika. Halika. Okay lang.
Number eleven sir, importante.
Para bigyan ko kayong shoes, dalawa.
Number,
Uh, ganito mga idol. Eh, si Kuya, si Kuya Kano, hindi talaga siya makapagsalita. So, ang tanong ko sa kanya, ito na lang sasagot.
ako, ako na sagot sir, number eleven lang sir.
<laughs> Sige, ikaw lang. Ah, number eleven lang. Ano number eleven?
Uh, to be especially watchful at night and during my post to, to allow no one pass without proper authority.
Ah, Galing ah. Dalawa kayo mabigyan ng sapatos yun. Tag-isa na lang kayo dito. Ha? <laughs> Paano yun? Tag-isa kayo, palit-palit.
Di pwede yun.
Anyway, ganito. Itong susya, kuya, alam mo, susya.
Ah.
Anong susya?
Siya yung, yan, hindi ko na,
Nakalimutan mo rin? Dapat di mo makalimutan yun kasi yun ang nag-regulate ng, di ba may I D kayo?
meron, meron.
Oo, di ba nag-regulate, di ba may I D kayo, listi. Siya ang nagre-regulate. Si kuya na lang tanungin natin ulit. Halika.
Yun.
Kuya, ano yung susya? Susya.
Supervisory Office of Secu- Security Office.
Good. Sige, sige, tuloy me. Yun.
Ay, Investigation.
Investigation Agency.
Ano? Agency.
Ayun. So, ano ka? Supervi- Supervisory Office for Security and Investigation Agency.
Mali. Agency brother. Sorry.
Alam ni Kuya, oh. So, wala na tayong magawa. Tag-isa na lang kayo talaga, siyos. Ah, saan ka ba nasaan, Kuya?
Roving.
O, yan.
Ah, roving siya?
Oo.
Okay. Kuya, may tanong ako sa inyo. Di ba Muslim community ito? Sa loob. Ah, karamihan dito, mga Muslim, mga Maranao. Ano bang naging problema sa inyo dito? Mga naproblema nyo? Na-encounter nyo sa mga Muslim? Okay lang mga, mga Muslim problema nyo dito.
Okay, mga complaint lang mga customer lang, sir.
Ha?
Mga customer lang ba?
Mga customer, minsan magreklamo.
Complaint, complaint lang, complaint lang.
Ah, kung magreklamo mga customer, pupunta sa inyo.
Yan lang. Ah.
So magawaan naman ng paraan.
Oh, gawin naman para.
Okay. Ano pang mga problema?
Yan lang, sir. Mga
Yun lang.
customer lang nagreklamo minsan, pero hindi naman gawa ng paraan.
Okay.
Siyempre, ikaw, siyempre, kaya ng cellphone, siyempre, mabilis masira. Gawa ng paraan yan. Papalitan naman nila. Ayusin naman pag masira.
Sige, ganito. Bigyan din kitang shoes. Kaya may shoes ka na rin. Ha? Dalawa kayo.
Sana all.
Kasi kahit di siya nakasagot, ikaw nang sumagot. Yan. Ha?
Yes, sir.
Walang busis eh.
Thank you very much, sir.
<laughs> Walang, walang busis.
Ah.
So, kuya, maraming salamat din, ha?
Thank you rin, sir.
Maraming salamat sa yung mga kasama nating, mga kapatid nating Maranao dito, kung meron mang naging problema kayo, at dapat solusyonan. Kailangan hindi natin pwedeng idahas, idaan sa dahas, ha? Kung may problema, pag-usapan, di ba? Tapos, huwag kailangan bunutin yung baril.
Bawal yun, bawal.
Bawal yun, sir. Bawal, bawal yun.
Kasi dapat maximum tolerance yun.
Tukol na ano, sir, supervisory office.
O yun, tama. Pag hindi na kaya, tawag, tawag kayo sa security officer nyo.
Hindi kaya. Ah.
Ha, kung may mga problema dito.
Yun ang kailangan, sir.
Kahit ako, tawag kayo sa akin.
Okay.
Mga kilala ko naman yung mga Muslim dito eh.
Paano naman kita, sir?
Ha?
Paano naman kita?
Oh, sige, sige.
<laughs>
Sige, pasalamat kayo sa sponsor dalawa. Pasalamat kayo sa sponsor. Sige.
Ah, ma'am, thank you pala sa nagbigay, nagbigay ng sapatos sa sponsor po rito. Salamat, maraming salamat po. Ah, sana marami pa kayong mabigyan ng sapatos.
Hmm.
Ah, yun lang po. Ah, maraming salamat.
Ikaw, paano to walang boses?
Sama.
Wangbo.
No, sir eh.
Ha?
Sa akin, sama na.
Sama na, kasama na siya kanya.
Ah, sama na rin ito kasama ko kasi mahina ang boses niya eh.
Ah, sige. So, sa nag-sponsor kay Mister Junio, sir, maraming salamat. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Life is beautiful. Thank you.
Ayun, sir. Thank you very much po.